Laki mga tanot sa iya kung sa sud. Kay gutom ko, magmukbang ta. Magmukbang ta, guys. Pag magbuilding tagmukbang ng morichi no mori siya. Mutsa na to sa atong igsuon ng gwapo. Unsay sudan kay magmukbang ko. Magmukbang ko. O kita ako mga vlogger o mga vlogger. Ha?
Bobo! Ano, wala tayo sudan.
Wala day tay sudan, ha? Gusto mo ka sugpaon ta ka.
Abi taro nimo makuha taraw ko ah. Kapangit taraw nimo murag kuha na. Murag alligator nga murag kuko. Murag kag tanga nga murag tuso. Kakuan taraw nimo, kalihukan taraw nimo pakunta ka.
Kaya, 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 kasakit sa kunang. Ako na po bonus.
Agay. Oh, shit kang tawhana. Wala kay naunsa. Wala man kay na murag nawan.
Muna gaba po di mo. Dalawa sila nagtanaw sila. O mo ato bang sa kamera. Guys, bawag ako na siya guys sagpaan. Kilin na ah, kilin. Kablo ko kay King of Basketball.
Off na.
Huh?